Sa sobrang dugay ko na dito sa abroad, nakalimutan ko na talaga magsalita ng Bisaya ba. Akala ko kasi nagbibiro lang yung silingan namin dati ba. Nag-abroad kasi siya sa Manila ng six months ba. Pag uwi niya sa probinsya, nagtatagalog naman siya uy. Sabi niya sa amin, hindi na raw siya marunong magbisaya ba, pero nakakaintindi pa rin siya. Akala ko nagbinutbot lang yun siya ba. Ngayon naranasan ko na talaga sa totoong buhay ko ba. At kaganiha habang namimili ako ng pangtanim ko ba, may biglang lumapit sa akin na babae ba. Tinanong niya ako, "Pinoy ka no?" Sabi ko naman, "Oo." Sobrang tabian niya talaga ba. Napakamarites niya, ang haba talaga ng kwento niya. Tapos napansin ko yung pananalita niya, parang hindi siya magaling magtagalog ba. Hindi katulad sa akin na dire-diretso ba. Tinanong ko siya, "Bisaya ka no?" Sabi niya, "Hindi oy." Tapos sabi niya sa akin, "Ikaw?" Sinagot ko rin, "Hindi pod." Hindi ako magpapapildi oy. May saluyot pala dito sa Japan oy. Pagkain lang naman ito ng baboy sa amin oy. Hindi talaga ako magpalit niyan oy. Itong okra, talong, at kamatis ang bilhin ko ba. At buti nagkasya ito sa aking lambor bike ba. Hahapit muna ako sa Syria oy. Bibili ako nito para hindi mapapagod ang bukto natin sa kakainit ba. Mabilis talaga tumakbo itong lambor bike ko ba. Isuot ko muna yung nabili ko sa Syria ba, para hindi tayo mapagod sa sobrang init oy. Susugdan na natin ang pagtanim oy para hindi sila malaya ba. Sa sobrang kapoy napagod talaga ako ba. Bisbisa natin sila agad oy para hindi malaya ba. Hay salamat na human na gyud kapuya oy.